You know mga ka-team, pumasok na si Shakira at saka si Martin. Mamaya ang pasok ni Stay, uh, five o'clock ako mamayang gabi. You know, ilan na lang ba itong bigas natin? Itong isa, dalawang eighteen kilos, tapos apat na eight kilos. Babawasan natin ng isa. Ito yung binili natin nakaraan eh. Bali, anim nitong eight, dalawa. Nabawasan na ng dalawa. Tapos babawas ulit tayo ng isa pa. Kunin natin itong isa para isalin natin ito sa lalagyanan natin. Para ano, hindi tayo ano, nabibitin sa sinaing. Let's go!
A few moments later.
Yun o, ito na. Yung niluto ni Ste. Ayan. Hindi natin gano'n na ano na to kasi dami naman ginawa eh. <laughs> Yan. Ginisa lang naman to, tapos may mga halo siyang baboy tsaka shrimp. Tapos yung mga gulay niya. Yan. Kain na na. Yan.
Hindi na kami magsiserving spoon kasi kami lang dalawa uubos.
Kami lang naman to.
Hindi naman nagdasal si Ibing dire-diretso.
Mm. Dear God, bless the beautiful God, and this thank you, Lord.
Okay, thank you.
Yan.
Bless yung dalawang bata.
Yung chef natin.
Yeah.
Let's go.
Lagyan ko sana ng ano, ng pansit, kaso
Ang ilaw.
nag-iiba yung tema. Chico, nakadikit na yung ilong mo sa pinggan ko.
Mm-hmm. Madilim eh, yung ano, makulimlim yung panahon.
Malungkot. Ay, may baboy doon pa kumuha katigisa tayo.
Kaya nga.
Sige, Martin.
Kaya nakalagay.
Nasa air fryer kay Martin yun, sa kay Kay.
Mm.
Ano.
Parang lechon na rin to.
Maganda sa kanila may salmon.
Okay, sama naman tayo.
Eh, sabi ko, masubukan nga.
Yan.
Ano, yung nagde-deliver, Instacart. Dala-dala hinog.
Mm. Di, di nila alam yung ganyan eh, na ano.
Tikman ko nga.
Mm.
Hilaw naman yata yung lasa. Maasim. Kasi siguro ito na rin binili niya.
Bakal, bakal buro. <laughs>
Alam niyo yung mga mangga dito, galing kasi sa ano, Mexico. Sa Mexico.
Mm.
Pero meron daw binibili sa Costco pag nakakita ka ng at atulpo, atatulpo. Hindi ko alam kung ano. Atalpo?
Mm.
Basta ganun, naka isang case yun. Yun daw ang matamis. Kahit si Ibet yun ang sabi sa akin nun eh. Pero pag sa Walmart, hindi ako nakakachamba ng matamis. Asim. Si Kyra, ano, full time ngayon.
Mm. Nadagdagan yung ano niya eh. Nagdagdag siya ng oras, dalawang araw.
Hihingi siya ng dalawang extra na araw.
Kasi may pinag-iipunan.
Nag, nagko-commute siya.
Mm-mm. Ngayon yung Thursday and Friday, hindi namin hinahatid. Pero sinusundo naman namin. Monday to Wednesday, kasama yan ni Bin kasi kasabay na ni Bin pumasok.
Mm-hmm.
Pero pag thir- Thursday, Friday, ayun. Kaso no, aga. Ang hirap, alam niyo mahirap mag-bus dito kasi kahit malapit lang yung yung pagitan, pero yung iniikutan ang matagal.
Maaga. Mm, ini iniikutan lahat. Pero wala naman siyang traffic. Yun lang maganda. Kaya lang, yung dami ng stop.
Isang oras yun, yung biyahe niya.
Kaya nga.
Samantalang pag hinatid namin siya, wala pang seven minutes.
ten minutes, ten minutes yun.
ten minutes pag matraffic. Isang oras kasi umalis siya five thirty eh. Dumarating daw siya sa store ng mga six thirty. Ang tagal. Meron kasi pinag-iipunan niya. Malalaman niyo na lang kung ano yung gagawin namin.
Mm.
Kaya, ganun siya ka-diligent na, ay, mama, kailangan ko makaipon.
Mm.
Parang kami, kailangan natin magtabi. Hindi yung dalawa. May shoutout ka?
Ay, oo. Ito si ano. Shoutout natin si ano, si Wildel Rebran.
Ano?
Thanks sa vlog. Sipag mo talaga.
Hmm?
Sana dumami pa ang subscriber mo. Yan. Sana magbilang ano siya. Anghel.
Sipag, masipag talaga siya.
Ah, maraming salamat. Kasi isa kay ano, Anoy Enjoy. Ano? Ba, ano siya?
Bago yan.
Hmm, si Anoy Enjoy. Shoutout sa inyo ah.
Mm. Parating na.
Mm-hmm.
Under spousal visa.
Spousal ko, oh.
Wow.
Hope to see you later. Coffee. O yan. Sige, kita-kits na lang tayo.
Mm-mm, taga N E C din din eh.
Mm-hmm.
Kikita tayo doon.
Salamat tayo sa comment. Yung naano tayo sa comment niya na maraming family vloggers na you are different. Kayo ay very inspiring. By the way, taga saan ba? Ayan, tinanong kami. <laughs>
Yung Soliman, taga Candaba, Pampanga.
Mm-hmm.
Siya. Pero lumaki siya sa Caloocan. Sa may bandang Constellation, malapit yun sa Almar, sa Barte Road.
Mm-hmm.
Ako naman, taga Nueva Ecija.
Yan.
Pero lumaki ako sa Bulacan, sa San Jose del Monte. Francisco Homes. Barangay Yakal. Gusto niyo ba yung kung anong address? <laughs> Sinabi na lahat eh. <laughs> Nakatira na lang doon yung dalawang pamangkin namin.
Mm-hmm.
Ayun. Si Lola Lisa ng N E, andun, nandun sa Consti ngayon.
Shoutout pala. Lola Lisa ng N E, Caloocan.
Oo, always watching yan.
Mm. Shoutout. Ingat-ingat dyan. Mag-face mask lagi. <laughs> Tapos si Ayi, shoutout kay Ayi. Parating na yatin, parating na rin dito yan.
Oo, congrats ah.
Si Ayi. Congrats Ayi ah. At uh, kita-kita na tayo rito. Saan ba kayo rito?
Dito ba sa Calgary?
Yun nga, hindi ko na ano eh.
Eh, tanong mo nga, ay, saan kayo dito sa, Cal- sa ano, Canada?
Hmm.
Sa Alberta?
Mm-hmm. Si Mama Lynn. Shoutout. Hmm.
Lagi siya yung may nag-ano, may nagko-comment, yung heart lang, pero nagko-comment siya.
Hmm. Nga.
Last week ko siya nasimulang nakita.
Ang pangalan ba nun?
Ano to ko?
Imelda ba?
Yan si ano, si Mary Tomeldan. Yan. Lagi siyang ano, lagi siyang nag-aano sa nag-heart dun sa mga video natin.
Yun, thank you. Mm-mm. Lagi ko nakikita yun eh, lumalabas sa notification.
Yan, maraming salamat ha, kay Mary to uh, Mary Tomeldan. Yan.
So si Nanay Celia, sinoutout mo na, di ba?
Mm. Tsaka si shoutout kay Nanay Celia, yun. Ano nga yung nakita na nga, nakita sa ano, nakita daw si Ste.
Mm, sa Costco.
Mm.
<laughs>
Ito kasi busy-busy dito sa Canada.
Family Day pala sa February nineteen. Pag Family Day dito, ano, walang pasok, holiday.
Ha? Oo.
Kami sarado Costco nun.
Yun ang maganda sa Costco na pagka holiday, holiday, nagsasara sila.
Sakto. Mm-mm. Sakto off ko naman ng Tuesday, Wednesday, kaya tuloy-tuloy yun.
Mm.
Pero nag-holiday naman talaga ako noon. Nag-request ako ng off. Kasi meron akong mga appointment. Tumama naman.
Konting bakasyon, isang araw na bakasyon.
Wala ka rin pasok nun?
O pag ano ba wala? Hindi ko.
Sa Walmart.
Hmm, sarap. Hmm?
Pag Walmart. Hindi ka pa natatapatan.
Pero kasi, kaya nga, madaling araw kasi, kaya ganun din. Pero stat holiday naman yung pag, pag natapatan ka, stat holiday naman yun.
Alam mo, nagustuhan ko dun sa Walmart ni Bin. Pag nag-uusap kami. Kasi overnight yun. So yung graveyard shift niya, extra pay.
Hmm. Hmm.
Hindi ko alam kung magkano ina-add. one fifty ba? two. Tapos pag nag-freezer siya, plus pa yun.
Hmm.
So, kaya sabi ko, maganda yun kasi isipin mo yung three days na sinasahod niya dun sa Walmart. Yun na yung sahod niya dun sa dati niyang trabaho sa may egg farm.
Three days ko rito, sa Burn Bay, bi-weekly yun. Parang gano'n na.
Limang oras na eight hours yun.
Mm. Mm.
Pero dito, tatlong eight hours lang. Although overnight.
Lamang ng ten hours pa nga yun eh.
Tapos ano pa, ayun nga, tapos may benefits pa.
Mm.
Covered pa siya ng Manulife. Pareho kami ng insurance, sa Costco Manulife din kami. Eh sabi, sa Coke daw, one year na.
Mm.
Ah, ah.
Full time.
Full time dapat. Para bigyan ka ng benefits.
Bihira naman yung part-time na nagbibigay ng gano'n, no? Walmart lang nagbibigay.
Hindi, yung Tim Hortons, kahit part-time ka, binibigyan eh.
Ano meron ba?
Basta naka three months ka, ano kasi yun?
Sa akin meron na yun.
Nasa labor. Hindi nga siya kumukuha kasi meron siya sa school.
Ha.
Si Lyra naman, meron sa university.
Mm.
Kaya, malaki yung coverage ng university niya, eighty to ninety percent.
Mm.
Ang galing. Kaya nung nagpalinis siya ng ipin, wala na binayaran. Kasi nung parang eighty percent sa kanya, pero ginamit din yung card ko. So, na-cover lahat ng ano niya, cost. Yun yung maganda kapag merong ano, uh, insurance. Ayan si Marvin, naisama na niya kami. So, sabi ko,
Paano yung pagdalawang insurance natin pala na?
pag dalawa insurance, kunwari ako yung nagpalinis ng ipin, gagamitin mo na insurance ko.
Mm.
Laging ganon sa babae. Insurance muna nung sino yung may hawak, tapos yung matitira sa kanya.
Ngayon, pag sa anak naman, tinitingnan yon sa birthday.
Mm.
Kung di ako nagkakamali. Parang ganun tinignan. Ewan ko, nakalimutan ko na pinag-aralan namin sa birthday yata. Eh, February ako. So, unang gagamitin yun sa akin. Tapos, December siya. Parang ganun. So, gagamitin. Ah, sabihin natin, sixty percent yun sa akin. Kunwari, one hundred yung linis ng ipin. So, sixty, sixty dollars yung sasagutin. Pero minsan, ano lang yun. Mga fifty-five.
Mm.
Kasi iba yung computation nila eh. So, yung matitira na forty-five dollars, gagamitin naman yung kanya. So, sixty percent sa kanya, di ba? So, sixty percent ng forty-five.
Kaya maganda rin yung gano'n.
Hindi one hundred percent yun masasagot. sixty percent ng forty-five dollars, yun naman yung sasagutin ng ano niyo.
Mm.
So, unti na lang yung iyo. Pag,
Yung dadagdag mo ilalabas mong pera.
pag wala kang, wala kang insurance from the company o health service mo, hindi siya kasama.
Mm.
Ang libre lang sa Canada is yung pag na-hospital ka, uh, check-up mo, lahat ng testing, yun yun, maganda yun kasi isipin nyo magkano yung mga ultrasound, magkano yung mga ano, E C G, pap smear, uh, blood test, lahat yun libre, pero matagal.
Mm. Mahal.
Yun. Yun lang ang libre. Ngayon, kapag kailangan mo na ng gamot, kung wala kang insurance, babayaran mo yun, out of the pocket yun. Pero kung meron, nakita ko sa kanya ang ganda kapag sa Walmart ka bumili, one hundred percent sagot yung gamot. Sa akin kasi ano lang eh, sixty percent.
Mm. Kasi meron din kami app nung ano, pharmacy nila. Kaya pag may refill ka, sa app mo na lang din i-request.
Mm-mm.
Ibigay ko sa'yo.
Saka meron silang ano, virtual doctor. Nakita ko lang sa Telus.
Mm, ang galing. Yung bago ka pumunta ron, parang sila, uh, ano ka muna, pre-screening.
Mm-mm. Saka kahit hindi ka na pumunta, pwedeng, kasi ganun din naman ginagawa sa clinic eh.
Mm.
Uupo ka lang, maghintay ka ng tatlong oras o dalawang oras.
Tagal mo naghintay. Parang interview yung konti.
Tapos tatanungin lang, titingnan lang yung sinabi mo dun sa harap, sa ano, receptionist, ano tawag dun?
Mm.
Medical office assistant.
Siyempre. Mm.
Tapos isa-summarize niya lang, tapos titingnan niya. Hindi ka naman niya ano, hindi ka niya kung ano man.
Oo, oh, ganyan dito.
Wala. Not unless meron ka talagang masakit na masakit. Tapos, wala lang. Sasabihin, oh, ito.
Kapag ka gano'n, i-recommend, palilipatin ka. I-recommend ka sa ibang ano, kung saan ka gagawin.
Mm-mm. Kaya yung virtual na yon, maganda yon.
Mm. <clears throat>
Online. Tapos, pwede ka na niyang bigyan ng reseta.
Mm.
Galing nga eh. Pag nag, ano kasi ako, nagluto, minsan ayaw naman nila. Tulad ni Martin.
Sarap, masarap ng kombinasyon ng ito tsaka yung baboy.
Tulad ni Martin, may sariling preference.
Mm. Lalo na ngayon, meron siyang sariling yung, yung binili natin nakaraang araw na ano.
Mga healthy.
Mm, healthy living, tapos maaga-maaga nag-treadmill siya.
five thirty, gumigising para mag-treadmill.
Mm. Nag-treadmill. Mm.
Pasok niya eight o'clock.
Yan. Ganyan na naman dito sa ano, ginagawa namin dito. Halos sila rin naman, puro ano lang din, aral. Aral tapos pahinga, no? Parang gano'n, no? Tapos pagka may mga oras, tsaka lang tayo magayayaan kung saan lalabas, gano'n. Bira-bira, yung ano. Hindi guys sa Pilipinas, eh, aral, tapos baka pag lakwatsa pa sila sa labas, di ba?
Eh, hindi tayo nun, tayo nung ganun eh, no?
Sa Pinas kasi yun yung nakakamiss, yung kunwari off ka na.
Mm.
Oy, off na ako. Tara kita tayo sa S M.
Hmm, kahit saan, hindi kayo yung diretsong uwi, no?
Tara kape tayo. Tara Starbucks. Mm-mm. O kaya dadaan ka sa bahay, di ba?
Mm.
Andiyan ka ba? Oo, tara, tara, daan ako dyan. Anytime available. Dito kasi parang, parang nakakaistorbo ka.
Oo. Lalo na pag, lalo na pag ganyang kalamig.
Mm-mm. Parang nakakaistorbo ka kapag pumunta.
Mm.
Kasi, pwedeng dalawa yung trabaho nila or tatlo. Pagod na rin sila.
Tsaka schedule din, pagkatapatin mo yung oras nung hindi yung basta-basta ka nalang pupunta.
Mm-mm. Pwedeng nasa trabaho pa siya, off ka na.
Mm-hmm.
Ganun siya. Kaya,
Mahirap magtagpo.
magkikita lang kayo kapag may okasyon.
Ano kapag nagkasabay-sabay na walang pasok na yung ano stat holiday, minsan pare-pareho walang pasok yan.
Mm-mm.
Lalo na pagka yung warehouse, masarap pag nag-warehouse kayo, yun ang kunin nyo.
Magkakayayaan.
Pero pag na, pero pag nag-Teams, Walmart, yung Walmart store ah, yun ang mahirap.
Sarado kasi yun. Hindi nagsasara.
Tuloy-tuloy yan. Yung Costco, nag-ano eh, kahit paano nag, nagsasara sila pag holiday. Depende nga sa kumpanya yung ano, yung para ano.
Yung Tim Hortons, nagsasara sila Pasko lang. Na buong taon.
Mm-hmm.
Walang iba.
Tapos may mga nagtatanong na parang namimiss niyo yung Pinas. Ah. Hindi, hindi naman namin namimiss. Pitong taon lang naman din. <laughs> Pitong taon lang din nakauwi. <laughs> No? Halos mag seven years na pala. Sabi nga ni Shakira, mag seven years. Kasi ano eh, mas lamang sa amin, si Steve, isang dekada na siya eh.
Sa ten years na ako sa May.
Mm.
Pero, sabay-sabay ko kasi sila kinuha nung December twenty sixteen.
Mm. Yun yung huling uwi rin pare-pareho.
December, uh, January kami pumunta dito.
Mm. Kaya, yun. Siyempre, nami- namimiss mo rin.
Pitong taon. Nakakamiss. Kaya lang,
Mm. Lalo yung mga uuwian mo doon, parang nawala na. <laughs>
at saka ano kasi, meron akong dahilan bakit hindi pa nga umuwi. Para isang uwian lang.
Mm.
Parang ganun siya. Tapos, malaki nga kasi yung gastos. Eh, nagkataon bumili ng bahay. Tapos dalawa yung sasakyan. Tapos, nagtatrabaho na si Kyra. Tapos si Martin seryoso sa pag-aaral kasi ano na yan eh. Grade ten na.
Mm. Tsaka ang tataas kasi ng minimaintain niya yung taas ng grade niya.
Mm-mm. Ayaw na ayaw na uma-absent. Nagagalit yun sa amin.
Yung si ano, si Martin, yung bunso.
Overachiever yun. Mano ka Denden.
Mm. <clears throat> Talagang gugulat ka na lang. Talagang inaano niya, china-challenge niya yung grade niya nakaraan. <laughs> China-challenge niya.
Parang hindi pwede yung okay na.
Hindi nagmana sa akin yun dahil ako, seventy-five lang, solved na ako eh. Eh, sana next year bumaba yung ano, yung ano, nung trip, no?
Kaya lang, wala na, pataas ng pataas lahat ng bagay.
Yung nga lang, tumataas na pala. Ano?
Kayo, sa tingin nyo, yung mga nakauwi ng Pilipinas, sabihin natin na ano, na kunwari, namasyal kayo sa Boracay, nagsama kayo ng ganon, Boracay or Palawan, sa mga naka-experience, magkano nagastos nyo?
Hmm. O yung, ano ba yung ano? Oo, yun nga pala. Hmm. Yun.
No?
O pa-comment na lang yung mga galing ng Pilipinas para malaman natin yung gastos ng pag-uwi ngayon. Kung magkano ginastos nyo, tapos ano, hmm.
Parang estimate nyo, magkano dapat ang dala-dala nyong pera.
Kasama na yung mga ginastos nyo ro, kinain nyo, siyempre may mga kamag-anak na nami-meet, no? Yan, ganun. Pa-comment nga sa inyo para meron tayong ano, paghahandaan.
Ah, hindi na kami kakain dito.
<laughs> Hmm. Para alam namin na yun pala yung gagastusin pag umuwi ng Pilipinas.
Hala, hindi ka pala nakasombrero.
Yan.
Tignan mo yung buhok mo.
Ano eh, hindi pa nakaka-recover yung box natin.
Ang tanga.
<laughs> Para tuloy ako naka, naka-wig. May kulay pa yung buhok eh.
Maganda-ganda pa yung ano sa camera, pero pag nakita sa personal, hindi talaga ako titigil, nakakatawa.
Hmm.
Tuwing tinitingnan ko, natatawa na lang ako eh. Parang,
Kasi pa, ano eh, nagupit siyang ganun, no? Dire-diretso. Kaya yung nagko-comment na sino daw naggupit, ako yung naggupit sa sarili ko.
sino daw yung nagupit para maiwasan?
<laughs> Oo.
Eh, siya yun.
Hmm.
So, iwasan nyo siya.
Yun, oh, at ito, nabusog kami. Yan, naparami na yung ano natin, yung, yung kwentuhan natin.
Naubos mo yung kanin din.
Minsan lang naman yung pagkwentuhan sa mga subscriber natin. Yan, para makilala, makilala nila tayo, makilala natin sila. Comment din kayo doon sa ano, yun nga, yung, yung mga umuwi ng Pilipinas, para mapag-ipunan namin yung kung magkano yung ginastos nyo. <laughs> No? Para alam natin.
Oo. Magkano ihahanda?
Mm, para alam natin yung
Eh, yung isa kasi nagsabi sa akin, nakaano siya, seven hundred, kasi kinasal naman siya.
mm,
So, tapos, nag, syempre, nagpunta sila kung saan-saan, diba?
oo.
Tapos marami kamag-anak yun. Pero yung, mm-mm.
Yung, yung mga pumasyal lang, pumunta lang doon.
Saka, diba, roughly three weeks, ano?
Oo, mga, mga three weeks yung gastos, ganun. Yan, pa-comment na lang para makita natin kung ano yung paghahandaan natin pag uwi ng Pilipinas.
Kung, so, pag nakita natin kung magkano, uuwi pa ba tayo?
<laughs> O yun. Para mapag-isipan namin kung uuwi, mapag-meetingan namin uuwi pa ba tayo sa presyo.
<laughs> Para, uh, gusto niyo pa ba talaga umuwi?
<laughs> Mahirap kasi pag yung ano, yung sarili mo na yung bahay.
Mamasyal lang tayo sa Amerika, mga ganon.
O pag umuupa ka, okay naman siya kasi nakapix lang yun eh.
Mm.
Ito kasi pag yung sarili mo na yung bahay, mas marami, doble nung umuupa.
Kasi pag umuwi ka, hindi naman mag-stop yung bahay.
Mm, magbabayad ka pa ng dire-diretso.
So, kahit na nagbabakasyon ka, diba? Bayad ka.
Tsaka yung mga bills, yung mga bills.
Sasakyan, yung insurance, bills.
Kuryente, lahat.
Oo, yun. Babayaran mo lahat yon. E di,
Mm. Nagbakasyon ka pero yung gastos mo di nagbabakasyon.
oo. Kaya nga, naiintindihan ko na ngayon yung mga Pinoy na umuwi. Tapos naririnig ko na hindi namin pinupulot yung pera sa ibang bansa.
Mm. Mm.
Parang sa akin noon, napaka-sarcastic naman ito. Grabe naman. Kasi di ba, aminin natin sa hindi, karamihan ng Pinoy pag may dumarating na taga ibang bansa, parang feeling natin, ay sila gagastos lahat.
Mm. Yan.
Uy, may pasalubong yan, ililibre tayo, huwag ka nang gumastos, tara, sama tayo dyan. So, totoo nga, no, na ang hirap din. Kasi dollar din yung gastos mo nga naman.
Mm.
Narinig ko na yan. Dollar yung gastos mo, dollar yung pambayad mo. So, pero masarap pag sa Pinas, kasi yung dollar, magiging peso.
Ayan. Mm. Oh, yun yun nga lang.
Kaya na pag nanonood ako ng mga gastos.
Pero pag yung buong pamilya mo na nandito, hindi mo na maramdaman yung ganun eh, na ano, na nung kami, oh, nung si Ste nandito, kami nandun.
Nung ako lang mag-isa, malaki yung pera namin. Kasi pinapadala ko sa kanila, magkano lang.
Oo.
Sabi natin, three hundred dollars, four hundred dollars, maliliit pa yung mga bata nun. So, yung natitira kong six hundred, ang laki nun.
Ma- eh, oh, malaki na ron.
So, pero nung dumating sila, yun, naubos yung credit card ko.
Pero pag nandito na kayo, wala na. Dollar, dollar, dollar na talagang, hmm.
Nagasgas lahat. Credit card, yung savings, naubos. Kasi, sabi ko sa kanila, huwag na kayo magdala ng mga damit.
<clears throat> Mm-hmm.
Doon na kayo mamili. Kasi hindi nyo naman magagamit.
Oo. <laughs>
Ah, pinabili ko lang doon yung mga panty. Sabi ko, kasi hindi nga ako nagaganda sa panty dito.
Oo nga.
Pero, nung umuwi ako ng Pinas, tuwan-tuwa ako sa Gastos.
Hmm. Kasi yung card mo eh.
Kasi pag, pag swinipe ko, ang mura.
Hmm. Kasi ano dun eh, forty times eh.
Mm, parang sabi ko, wow, ang daming dalang bag ng mga anak ko.
Parang ganun eh.
Nakaano lang ako, four thousand.
One, one is to one, one dollar, forty dollars, ay forty pesos, di ba?
Parang gano'n.
Pero malaki, ang mahal ng pagkain.
Yun lang ang mahal ng pagkain.
Nakikita ko sa mga napapanood namin na ano, yung comment na rin dun yung kung magkano lahat-lahat, makina ten thousand, fifteen thousand, totoo ba yun sa mga umuwi?
Oo nga, bakit gano'n? Pag nagbabayad sila, ten thousand, fifteen thousand.
Yung mga umuwi dyan na subscriber natin na pa-comment. Magkano ba yung ginastos nyo? Lahat-lahat makinain nyo, yung mga ina nyo sa mga kamag-anak nyo, shinare nyo.
My God.
Para alam natin na pag-uwi natin, eh, mapaganda yung bigla-bigla natin uuwi, wala tayong dala. <laughs> Mahirap.
Hindi pwedeng umuwi ng walang pera.
Mm.
Sabi ko sa kanya pa, pag uwi, dapat lahat ng credit card puno.
Oo, puno kasi yun ang asahan mo dun eh.
Tapos may backup ka. Kasi syempre, hindi mo na maalam kung ano yung gagastusin mo.
Mm.
At saka kasi, pag umuwi, nung umuwi kasi ako noon, hindi kami namasyal.
Mm.
As in, gusto kong mag-beach, pero ayaw niyang mag-drive kasi yung kotse din, hindi rin maayos nung time na yun.
Umuulan eh. Alam mo, umu- umuwi siyang umuulan. <laughs> Mm. Hindi pa, wala pa kaming anong ganun.
Sabi ko, tara, punta tayo kahit sa malapit, kahit Puerto Galera lang. Ayaw niya. Hindi niya alam yung excitement ko na makakita ng dagat kasi nga walang dagat dito mainit.
Mm.
So,
Yun pala pagkagaling ka rito, pag uwi mo ng Pilipinas, gusto mo mamasyal.
yun pala talaga gusto mong gawin. Eh, ayaw niya. Ang nangyari, puro kami mall. Nag-hotel lang kami.
<laughs> Saka umulan pa.
Tapos sa bahay. Tapos lagi nga umuulan kasi January yun.
Hmm.
Hindi ko akalain gano'n na nga yung weather sa Pinas. December, January.
Yung, yun ang mahirap nung papasyal ka ng Pilipinas, tas puro bagyo abutan mo. Sayang.
Oo. So, hindi kami nakapasyal. Wala. As in, pero napasyalan ko yung mga ano ko, kamag-anak, lolo't lola ko, gano'n.
Pero marami nang naano niyan sa seven years na hindi, ka, hindi tayo nakauwi. Marami nang nabago, pati yung presyo ng mga pagkain.
Oo. Pero, ngayon,
Baka yung mga dati namin thirty, thirty-five, thirty-five na pagkain, wala na yun. <laughs>
hindi, pero ngayon, ang gusto ko kasi sabi, nagkwentuhan kami nila Kyra na pag umuwi kami, mamamasyal kami sa mga, kahit, kahit ilang probinsya.
Hmm, pasyal talaga.
Kunwari, sabi natin, di pa kami nakapunta ng Boracay.
Yung dugtong-dugtong na. No, dugtong-dugtong na probinsya para hindi na yung paano, ano, paano.
Oo. Hindi, I mean, yung Boracay.
No, yung Boracay hindi pa nga napunta. Baguio nga hindi ka pa napunta.
Hindi ko alam kung Palawan kakayanin. Pero at least makapunta man lang ng Baguio, hindi pa siya nakapunta.
Baguio hindi, Baguio hindi ka pa napunta. Kasira na yung Baguio, hindi ka pa napunta.
Boracay, Ilocos Norte. O, di ba, dugtong-dugtong pero magkalayo sinabi ko.
Hmm. Ang napuntahan ko pa lang, Batangas.
Cebu.
Nueva Ecija, yun sa inyo yun, eh, no?
Wala eh, mga ano lang naman yan eh.
Pampanga, Olongapo, yan ang mga basic na napuntahan.
Wala naman yun ang mga tourist spot.
Pero yung mga yung mga malalayo, hindi ko pa napuntahan yung mga yun.
Mm-mm. Wala pa kami napuntahan na... Dapat pupunta tayong Cebu.
Pampanga, di ba, yung mga mga pang north, kasi madali puntahan. Di ba yung mga pang Hindi ka, ako yun, yung, yung ako.
Eh, ayoko nga. Gusto kong pumunta nga ng ano, Visayas. Siya sa, siya sa Luzon, ako sa Visayas.
Hindi sa akin, yung napuntahan ko pa lang.
Ah, napuntahan mo.
Hmm. Hindi ko, nung nasa Pilipinas yun pa lang ang mga napuntahan ko.
Yung napuntahan niya, yung mga basic lang.
Oh, yung mga, hanggang Olongapo na yung mata. <laughs> Pangasinan, yun, napuntahan natin.
Hindi pa siya, hindi pa siya nakapasyal sa...
Yung mga ganun lang.
Oo. Pero yung gusto kong puntahan yan, Boracay, Palawan, Cebu,
Hmm. Ay, yung mga nagboracay, magkano yung ginastos nyo?
Bohol.
I-comment comment nyo rin yung kung magkano ginastos nyo sa nagboracay, no?
Di ba yung Cebu at Bohol magkalapit? Oo.
Oh, marami nang, hmm, yan yung mga pumunta ng ganyan, no?
Siargao? Ay, ah.
Pa-comment, ha?
Ambisyosa, Siargao, wala kang pera, di ba?
Yung mga subscriber natin dyan, pa-comment, ha? Para alam din ng mga ibang nagbabalak, eh, malaman din natin pare-pareho, namin pare-pareho yung hindi pa umuwi. Yan. Yun na lang yung magiging tulong nyo sa amin na para makapag-ipon.
<laughs> Akala ko, akala mo go-GoFundMe.
<laughs> Yan, no?
<laughs> Tapos papakita po na, i-email po ninyo sa amin yung gusto nyong ipahatid na tulong para <laughs> makapasyal kami na malimos.
Oh. Hmm. Yan.
<laughs> Hindi, yun.
Yun na. Yun, yun na. Maraming maraming salamat sa ano, araw-araw nanonood ng mga vlogs natin. Pa-share na lang po para ano, magkaroon tayo ng bagong mga, yung community natin ay lumaki.
Para dumami.
Yan, pa-share na lang po ng mga video natin, ng, uh, tas pa-subscribe na lang po. Pag-share nyo, pa-subscribe na lang sila. <laughs>
Sabi ko nga, pagka nag-subscribe, katulad ng sinasabi lagi namin, ay, Chico, that's bad.
Hmm.
Ano, uh, isulat nyo sa comment na new subscriber para i-welcome namin kayo.
Hmm. Para ma, ano namin kayo.
I-shoutout kayo ni Bin kasi na bago subscriber kayo para mag-grow siya.
Hmm. Oo. Kaya mga shoutout namin kanina, mga nagkapa-shoutout ko, na
Kasi, kasi seventeen thousand, ano ka? seventeen, seventeen four.
seventeen four. Hmm.
Medyo bumagal dun sa four hundred.
Hmm. Eh, hindi naman lahat yan sabay-sabay nanonood eh. Yung seventeen na yan.
Mm-hmm.
May araw na yung sampu ngayon. Ngayong buwan na to, susunod yung sampu naman yung kaya <laughs> palit-palitan.
Alam mo, ang weird, ang weird ng analytics niya kasi minsan pag nag-upload siya, biglang bongga.
Hmm. Tumataas, bumababa. Hindi ko alam kung
Magulat kami, biglang nine hundred, one thousand. Meron namang araw na
tatlong araw na hindi pa uma- nag-ano.
hindi pa nakakaisang libo. Ano nangyari?
Hmm.
Ang bagal. Parang gano'n. So, ang hirap din kasi parang kay Bin.
Lalo yung ano, yung title.
Lagi yan, tatanungin ako, ano ba tatitle ko dito?
Hmm.
Eh, hindi ko naman alam kung anong gusto niya ilagay. So, siya yung nagta-title.
Pag yung title natin medyo marites ang dating, mataas eh. <laughs> Mataas yung dating.
Pag interesting. Pero kapag naglagay lang siya ng simpleng title na, kunwari, ano, buhay sa Canada, yung ganun lang, wala naman.
Eh, hmm. Eh, ang nasanay kasi sila sa ano, yung, eh, wala naman tayong drama gaano. Pag may na-experience lang yun.
Basta sabi ko kay Bin, ayoko ng drama.
Hmm. Pag may na-experience lang, yun lang yung sinishare natin.
Ayoko nung nagrereklamo.
Hmm.
Ayoko nang mara- nagrarant.
Hmm. Kasi hindi naman totoo eh.
Kasi, pwedeng, pwedeng totoo, pero hindi mo na kailangan gaano i-share kasi parang, basta, meron akong ano, video, panoorin mo.
Sa kanila, kung hmm. Hmm.
I-share mo sa kanila. Yun, yun naman yung, yun yung side ko dun sa rant.
Hmm.
Kaya, i-upload niyo din yun. May text pala ako.
Hmm.
Yun.
Yun na, tama. Yun nga, mata, natapos tayo kumain. Busog na busog na naman. Isa na naman ang tiyan ang na binusog na ng ating chef.
Dalawang tiyan.
Ay, dalawang tiyan.
Mamaya, ano, sunduin na namin si Shakira.
<laughs> Oh, mamaya, hmm. Pahinga na tayo ng konti. Yan. Maraming salamat po ha, sa inyong mga araw-araw na sumusubaybay.
Yan at uh, simpleng kwentuhan lang tayo ngayon. <laughs> Umabot din ng ano, thirty minutes. Oh. Yan.
I-edit na lang yan, Ibi.
<clears throat> Yan na, tuloy-tuloy na yan, no?
Wrong?
O, ro, raw vlog na yan. Parang nag- nakapagkwentuhan lang tayo sa mga subscriber natin na hindi pa natin nami-meet. No? Parang gano'n na lang. Yan, maraming salamat. Para pag nagkita-kita tayo sa ano, hindi tayo magkakailangan. Isa kasi naiilang sila eh. Naiilang din tayo. No.
Nahihiya din kasi.
Isa may nakakita sa amin, para sabihin, Team Soliman. Tapos, sino yun?
Tatakbo na.
Asan yun? Yan, para magka, magkakilanlan din tayo. Para pag nagkasalubong sa ano, yan. Pansin-pansin lang tayo ng problema. Pag, pag nakita nyo kami, walang problema, lapitan namin kayo agad. <laughs> Isa kasi nag-goal kami ng Team Soliman.
Oo, ano.
Ang galing yun. <laughs> Hmm, di ba ba makita?
Pero hindi magpapakita.
Tapos dadaan uli kami, ganun naman. Meron naman, sumasalubong sa amin yan.
Mm-mm.
Oo, sumasalubong. Yan, yun.
Yo.
Maraming salamat. At uh, oras na ba?
Ito si Sachi, inaantok.
Magdi three o'clock na. At si Shakira ay pauwi.
two forty-five, susunduin si Kara.
Oo, oh, yan. Maraming salamat ha. See you in the next vlog.
Thank you, thank you. Babu.
Bye.
Bye-bye.
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.